What's up mga kaswabe? Welcome to my vlog. Ngayon pupunta kami mag sideline mga kaswabe dahil day off namin ngayon. Tumawag yung Arabong tropa namin mga kaswabe na mayroon kaming lilinisan na bahay. Alright mga kaswabe. So ayan na nga, nagbibiyahe na kami at yan na po yung daan dyan dito sa Aldair mga kaswabe. Tignan nyo naman oh, bulubundukin mga kaswabe. At uh, magagandang bundok ang makikita dito mga kaswabe. Kasing ganda ng mahal mo. Alright. <laughs> At yun nga mga kaswabe, nagkukwentuhan muna kami dyan.
Pilipino to, balot na balot to.
Kita mo sa atin nga, pag umuulan, parang
Magmumura pa nga eh.
Mm.
pag umuulan sa Pilipinas, parang ano eh, ayaw na ayaw pa dito. Gusto, gusto nila lang umuulan.
Kahit kumikidlat na malaki, eh, andyan, kain ng kain.
Oo. Kasi diretso yung araw dito eh, bihira yung ganun sa kanila dito eh, wala nang kidlat.
Mm.
Kaya tuwan-tuwa sila.
Yaya daw yun. Sabi ko, taka sa bahay, sa Pinas. Ewan ko lang.
Isang bahay na yun.
Isipin mo, magpastol ka niya nung init-init, wala pang sombrero.
Mm.
Grabe no.
Sanay na kasi yan sa kanya.
Sanay na yung mga naka-polo shirt pa, oh.
Sanay, kulang na lang mag, magtanggal ng tsinelas eh.
Mm.
Sanay na kasi siya ganyan.
Mahirap din yung ganyan pastol.
Ano, Yemen ba yun?
Oh, siguro.
Parang Sudan yung mukha, no?
Mm.
So andito na nga kami sa bahay ng Arabo kung saan kami maglilinis mga kaswabe. Inom muna kami ng cold drink dahil katatapos namin na ng halian dyan. one P M na po dito mga kaswabe. So dito po kami maglilinis sa labas yan. Lilinisan namin yan. Yung hollow blocks pupunta dun sa taas. Alright, para malinis tignan mga kaswabe. So nag-umpisa na kami magtrabaho mga kaswabe. Yan po ang unahin namin, yung paglilipat ng hollow blocks sa taas mga kaswabe. Yan na nga. Magbubuhat na kami dyan mga kaswabe. Tagaktak pawis na mga kaswabe dahil ang init mga kaswabe. one P M po dito ng hapon mga kaswabe. So yan. Kayang-kaya yan basta sideline at ibibigay agad yung sweldo namin mga kaswabe, di ba? <laughs> Alright. So yan nga, nagbubuhat na yung mga tropa natin O F W dyan. Papunta sa taas mga kaswabe. Tignan nyo. Doon, papasok sila doon tapos may hagdan doon. Alright. So nagbigay nga ng lahamendi yung Arabo mga kaswabe, naawa sa amin. Kaya ito, food trip na to mga kaswabe para may lakas ulit.
Sa sideline.
Oo. Oh, nabusog ako sa shoutout sa mga
Shout out dito.
Shout out.
Nagpa-part-time.
mm, mga kasama natin dyan
Mukbang. Mukbang laham.
na natutulog.
Hmm.
Sana ako nagpapahinga.
Masarap ng buhay dito Saudi. Ito lang ang buhay.
Ayun, mga ngalay ka dyan.
Hindi okay yan para kon.
Hmm.
Edit lang naman yan.
Makita yung pagsubo.
Sila may, may kasama pala dito.
Ganun yung pang viral yung sinusubo.
Pagluto sila, may kasama sila ito.
Hmm.
Macaroni. Ito.
Shout out. Shout out. Buhay O F W.
Alright.
Smile ka dyan, oh.
Hello.
So, tao.
Shout out sa Muslim. Yan, Muslim po yan.
So itutuloy nga namin yung trabaho namin dyan mga kaswabe at kami uh, magdadamo na dyan mga kaswabe. Tignan nyo naman oh. Gusto kasi yung may-ari tanggalin lahat ng damo mga kaswabe para hindi pa mayan ng lamok at malinis tignan mga kaswabe. Alright. Ito ang buhay namin dito sa bansang Faipa, Saudi Arabia mga kaswabe. Dahil nga po kapos tayo sa sweldo, kailangan natin mag uh, sideline sideline mga kaswabe. Kaya ito nga, nagsa-sideline kami ang pag mayroon trabaho dito sa labas mga kaswabe. Kasama ang mga tropang O F W. Alright. Dahil nga laborer tayo dito mga kaswabe, sanay naman tayo sa multitasking na trabaho mga kaswabe, tulad ng ganito, pagdadamo, paglilinis, pagmamap, at syempre pagdadrive dahil natuto na rin ako mag-drive dito sa Saudi Arabia mga kaswabe at nakakuha ng lisensya dito. Alright. So tuloy-tuloy lang kabayan, kayang-kaya mo yan hanggang maabot mo yung pangarap mo sa buhay. Alright. Ito po yung reality dito sa abroad mga kaswabe. Dito yung makikita yung buhay ko dito sa bansang Saudi. Kaya kayong mga nasa Pilipinas, palagay nyo yung mga pinapadala ng pamilya yung galing abroad mga kaswabe. Dahil pinaghihirapan nila yan, dugot pawis ang puhunan dyan. Kaya kayong mga nasa Pilipinas, alam nyo na ang gagawin nyo, ha? Masermonan ko tuloy kayo. <laughs> Sige, hanggang dito na lang ang aking video mga kaswabe. Don't forget to share my video and follow mga kaswabe, ha? Thanks for watching. Bye bye. Peace!